Amen! Ay. Ayun sa kapatid. Ayun ay
After two thousand years.
Pasok na po kami. Ayan po yung physician.
Finals.
Yan guys.
Subscribe niyo na kami, pampariba.
Mm. <laughs>
Kahit pala natutulog, kakagatin ka na. Wala kang kamalay-malay. Ang aksidente talaga. Kusang lumalapit sa'yo kahit anong iwas mo. Hindi ka makakaiwas. Hindi namin alaga yun.
Ang gala daw yun.
Pusang gala.
<laughs> Hindi niya kano-ano.
Hindi ko kaano-ano.
Kinagat siya ng meow meow meow.
Mm.
Guys, so hintay na kami sa aming physician na magturok sa aking palalab.
Guys, nag... Ang lusog ko. It's okay.
Yung aking palalab na
Basta mahal lang ako ng labs-labs ko. Okay lang maging malusog.
uh, malusog. Uh, guys, rinig niyo.
Basta mahal pa rin niya.
Sige na, kain muna kami while waiting.
Pusa to kasi kinagat nila ako kaya kakainin ko din sila.
Ay. <laughs> Ay. Ay, kita niyo yun, guys.
Hours later. Meanwhile.
<laughs> How's the experience? Ang feeling na matapos ng turok.
Success! Wala na akong rabies. Sana. Pati.
Sana wala ka ng rabies, no?
Pag meron, ikaw kakagatin.
Ay.
<laughs> Para lang kinagat ng langgam pero makati.
Parang namamaga yung ano niya.
Hindi naman, makati lang siya tapos tinutusok ng karayom.
Malamang karayom talaga niya.
Ay, oo nga pala.
Okay lang yan. So, thank you, Doc. Pauwi na kami. <laughs> Meow.